Hello, morning. Hello, hello, hello. Hello, morning daw. Hello, morning. Ayun na. Hello, morning. Hello, morning. Adali. Hello, morning. Morning po. Oh, ada oh. Wow, beautiful. <laughs> Morning po. Morning. Sabi mo. Morning. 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 Sabi mo morning. Morning po. Morning. Mm. Hingi food ninyo, dali. Hingi food ninyo. Ninyo. Hingi food ninyo. Hingi food ninyo. <laughs> Hingi food ninyo. And Jesus, dali. Jesus, give me food ninyo. Give me food ninyo. <laughs> Give me food ninyo. Ah, oh, give me food ninyo. Jesus, give me food. <laughs> Give me food ninyo. Oy, oy, oh. Hmm? Oy, ay, oy, oy, oy. Ate, ninyo. Ginger. Where's Ginger? Ginger. Ginger. Ay, Ginger. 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 Ninyo. Namula na naman ang pisngi ko ninyo. Ninaskas ko kasi sa higaan. Ninyo. Ayan ninyo. Oh, oh, lalapit, oh, lalapit yan ninyo. Up! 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 Uy, ayo. Up! <laughs> Higaan na ninyo. Ah, ay, Jesus! Ay, Jesus. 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 Mm, padikit-dikit, ate. Uy, may dikit-dikit man yan, ate. Uy, ang tagal mang malaglag. Ang tagal naman yung malaglag. Ay, ah. Ang tagal naman laglag yan, ate. Oh, oh. Oh. Yung kay, uh, kay, ano, kay papa mo noon, spider, ganyan lang. Na, ano, bumabaliktad dito sa dyan. Uy, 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 la, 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 ada. Ayan, ada. Ayan, ada. Ada. Ayun na, nalaglag na, ada.
Nalaglag na, Ada. Kakainin niya yan. Kakainin yan, Ada. Yan, yan. Dito, dito, dito. Ganun mo yan. Yan. Dito, dito, dito. Yan mo dito, dito, dito. Yan, yan. Ano ba yan? Kadiri. <laughs>
Pero walang dikit.
Ayun na. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. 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 Yan na. Bye-bye. Bye-bye. Good afternoon, Kajimar. Ayan na yung mustasa, Kajimar. Doon sa last video na, na pinunla ko, Kajimar. Pichay ako ng pichay. Mustasa yan, Kajimar. Ayan, tumubo na siya, Kajimar. Ang ganda pala ng mustasa, Kajimar. Parang, para ba siyang hikaw, Kajimar? <laughs> Para siyang hikaw, Kajimar, oh. Ayan, Kajimar, oh. Ayan, Kajimar, oh. Ang cute nila, Kajimar, oh. Ayan. Ayan, Kajimar. Mahaba-haba na si Kajimar. Nang araw lang yan, Kajimar, tumubo na siya. Ayan. Ang ating mustasa. Ayan, Kajimar. Ngayon naman, Kajimar, magpunla tayo ng litos. Ayan, litos naman yung itatanim ko. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajiman, ito yung ah, tawag dito, litos, Kajimar, yung may pula, may kunting pula, Kajiman. Ayan, dito natin ipupunla, Kajiman. Dito natin ilalagay. Punla muna tayo bago natin ilipat-lipat, Kajiman. Ayan, i-prepare ko muna yung paglalagyan, Kajiman. Lagyan natin ng Ayan, Kajiman. Maingay si Ginger, Kajiman. Maingay, Kajima, si Ginger. Maingay si Ginger. Ano ba yan, Jimar? Maingay si Ginger. Ayan. Maingay si Ginger. Maingay si Ginger. Ayan, Kajiman. Ayan, Kajiman. Yan na yung ating ang hirap pa naman nito. Eh, bukas pala ito. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Ang liliit Kajimar. Ang liliit. Kaya yan lang muna ang ilagay natin Kajimar. Tapos, lagyan natin ng ibabaw. Yan. Diligan natin Kajimar. Ayan, Kajimar. Ayan, may tubig na siya sa ilalim. Yan. May natira tayong ano kasi. Yan. Dito ko lang siya ilalagay Kajimar, dito sa tabi. Para malaman natin yung may tubo. Ayan, Kajimar.
Tabi natin yung iba pang tanim, Kajiman. Kaya Jimar, ang dami kong pananim dito.
Isang sali, eh. Isang basil. Yan, Kajima, tapos na. Bakit naman matigas naman ito? Yan, Kajima, yung baboy na. Yung basil ko, dito na ako sa baba. Kasi mahaba na yung ganyan, no? Pinagpuputol ko lang. Ano? Nandito na sa baba yung basil ko, Kajiman. Hmm. Sa baba na kasi mahaba na siya, Kajimar, eh. Hindi na sa pwede doon kasi sumayad na doon sa may bakod. Tumaas na. Kaya dito ko na lang siya nilagay, Kajimar. Pinipita. Pinagpitasan ko na nga yung Kajimar. Ayan, oh. Mga dulo. Tinanggal ko na. Hmm. Ayan, oh. Nagtanggalan ko na yan, Kajimar, ng mga dulo yan. Pinagpitasan ko na yan, Kajimar. Ayan. Tapos itong herba buena ko, Kajimar. Ayan, yung kay herba buena ko, Kajimar. Nagputol-putol din ako ng mga herba buena, Kajimar. Ayan, ang daming pinagputulan, Kajimar. Sinubukan ko mag-watering. Ayan doon sa baba. Ayan, Kajimar, oh. Sinubukan ko mag-watering. Ayan, titingnan natin doon sa baba, Kajimar. Ayan, oh. Ang dami kong pinagpuputulan, Kajimar.
Uh, subukan kong mag-watering din ng Herba Buena. Kasi nakita ko yan sa video eh. Herba Buena ginawa, ano lang, water, ano lang siya. Nabuhay siya sa water lang, sa tubig lang, Kajimar. Ayan. Ayan. Ah, yung aking watering na Herba Buena, Kajimar, ayan oh. Tapos yung puti na yan, Kajimar, yung puti is sibuyas yan, Kajimar. Galing sa rip yan, Kajimar. Ginamit ko yung, ano, pinutol ko. Naalala ko ngayon siya na subukan kong iwat, ano, ibabad sa tubig. Ayan, Kajimar, natubo pa. Oh, tumubo pa siya, oh. Ayan, Kajimar, oh. Tapos yung, ano, Herba Buena ko, nabuhay siya, Kajimar, oh. Ayan, yung isa, Kajimar, oh, ayan, oh. Ayan, Kajimar, yung Herba Buena nag-watering ako. Sinubukan ko mag-watering. Ayan, oh. Ba, Kajimar? Na ano siya? Natutuwa ako dito sa sibuyas, Kajimar, oh. Na tumubo talaga siya ng maayos, oh. Mayroon pa doon na yung isa man, maiksi man yung Kajimar, kay nasagad ko man yung pagputol. Uh, nasagad ko sa pagputol. Ayun. Tumubo rin naman siya, Kajimar. Ayan, oh. Tumubo rin naman siya. Sinagad ko rin naman yun. Ayan, Kajimar. Ayan, nagwatering din ako, Kajimar. Kaya hanggang dito na lang, Kajimar. Natapos din ako sa aking gusto kong tanim na kangkong, okra, at saka yung litos, Kajimar. Bye-bye!